Hello, mga kasipat! Ang maganda buhay, mga kasipat! Ngayon, mga kasipat, alam nyo ba yung mama, mga kasipat? Nakatry na ba kayo ng mama? Yung sa Bisaya itong mama, itong tawag ng mga kasipat, itong may liso sa ano, hindi ko alam na, tapos may tabako, tapos may dahon ng buyo. Marami daw benepisyo ito sa katawan, mga kasipat. Pero pag kinain mo daw to, mahihilo ka daw, mahubog ka daw, hubog may tawag din sa Bisaya na mahihilo ka, para kang mahuhubog. I-try natin kung anong benepisyo makukuha natin dito, kung mahuhubog ba tayo nito. Huh, excited na ako, mga kasipat. Mama, mama, oh, mama. Oh, tingnan natin ang laman ng mama. Lama, mama, oh. Oh, ganito ang laman ng mama, guys, oh. Mama. Try natin, try natin. Whew! Ang anghang. Whew! Ang anghang. Anghang, tama. Mangyayari. Tingnan natin kung anong mangyayari sa atin. Mo. Ah. Nahilo ako, mga kasipat. Oh. Nahilo ko. Totoo nga, nahilo ako, kasipat. Ah. Nakakahilo talaga dahil, mga kasipat. Nahilo talaga ako. Bye-bye, mga kasipat. Like and share.